Oh, ay, Tirso!
Ay, sorry, sorry. Oh.
Ito, may pakwan. My favorite. Oh, may
Oh.
Tapos ate, si Sir doon kay Wilson.
Oh.
Oo.
Grabe.
Ay, bakit hindi nagayaan mga ito?
Babsi. Puro babsi.
Chicken.
Chicken.
Diba? May mga dessert yan.
Galing ni ate, ang daming dala. Very good.
Nakalimutan ko yung soft drinks ni Mark.
Nasabi ko nga, tama lang yan. Hindi naman umiinom.
Mark, yung soft drinks mo nakalimutan ko.
One time nga eh, tinapon na namin yung may bisita kami tapos may ano, oh, may tira.
May tira. Pag cola, huwag mo itapon. Panlinis mo sa toilet.
Ay, yun yung maliit na ano, oh, yun nga.
Pag Sprite,
Yung isa, yung can lang naman yun. Tinapon ko na.
pag Sprite,
Ay, yung ano, yung nilalagay sa toilet.
oo.
No, pwede naman.
Oo, pag Sprite, ano mo sa adobo.
Pangluto. Oo, oo.
Kahit yung cola, pwede sa adobo.
Guys. Uy. Pwede casting, guys. No fish, Mafi.
Mafi?
Yeah. Ah, among tentra. Ay. Ay, video pala to.
Asa tong dako nga nakuan ay lalong man oy. Kato anuhan ba? Continue na ko ang video. Saba na po ko eh. Saba na po si Jigs oy.
Lala, Tito.
Ay.
Tribal.
Di man maklaro.
Panalo.
Ano, ah, kadako.
Ang mabilis. Talakitik.
Di man maklaro. Ala, ala, ala. Uy, ala, kadali. Uy, kawawa naman si ate saglit. <laughs> Kadali.
Wala na eh. Ay, skip. Ay, nandyan pa, nandyan pa. Skip, wala.
<laughs> Toing.
Huwag mo daw kasi bibidyohan pag ano.
Ay, bakit?
Tuluyan ko na.
Matuluyan ako.
Siguro nakaganon yung bunganga niya, sumuot na lang doon. Ah, tuluyan na kita.
Laki pa naman ng dito na yan. Laki ng bunganga yan pag bumuka.
Kawawa naman ang ano.
Ang laki nga eh. Ah.
Mag-expand yan eh. Gumaganon yan eh.
Boss.
Walang kawala siya.
Ha?
Ang ano na lang talaga problema niya pag naputol yung tansi. Yung pinagdugtungan. Yun na lang ang problema.
Ano yung kanin, ha?
Sayang talaga, wala nag-video na.
Kaya nga eh.
Tapos focus yung rat.
Hindi ko inano, hindi ko ginaganon.
Ate, kainin ko na nga lang ito, ate.
Kainin mo.
Pinababayaan ko lang na naglalaro ganun. Sabi ko, huwag ka lang maubos.
Hanggang napagod na siya.
Mapagod.
Kaso pag may nagbibideo na stress ka, na ano eh, lalong nawawala yun, parang naririnig may maingay eh.
Tapos, di, hilahin ko ganon. Mamaya, takbo, ano naman siya, bibirahin na naman ng ganon. Tapos medyo hinigpitan ko na para, ano, sabi namin, huwag higpitan. Hindi, kaunti lang, kasi masyado nang masyadong maluwag. Tapos, sabi ko, nung tawag ako ng tawag sa'yo, sabi na, lumapit tayo yung isa, yung nakapula.
Parang kasama to, no?
Dito, dito, dito.
Yun dito.
Oh. Sabi niya, "You need help."
Pag siya pala di magpapas.
I'm calling only my friend because of the hook, big hook. Sabi ko, Pero hindi.
Hirap talaga pag ikaw lang mag-isang mag-fish, makahuli ka ng malaki na to.
Hindi naman tinawag si Mark. Ba't hindi tinawag?
No.
Sino?
Hindi naman tinawag to.
Sabi ko, call my friend.
Hindi, nagsabi ng gano'n na. Sana makawala ito. Wala makawala sana.
<laughs> Wala na yun.
Yung palang,
Ano na yun, lalayo na yun. Katulad kanina.
Naman yung klase nga almond kay ate.
di ba masarap?
Hindi, masarap na klase itong ano.
Oo.
Yung nabili ko yata parang, hindi masarap.
Kaya parang hindi mo, sabi mo hindi ano.
Parang medyo maliit. Kaya mas gusto ko yung ano, kahit yung walnut.
Masarap yan.
Kasyo talaga, kaya kong ubusin kahit half kilo.
Mga ilang run.
Kasi, mas kumain.
Isang kainan? Grabe.
Nanonood lang ng ano, palabas.
Bebe. Ako pistachio paborito ko.
Sarap eh.
Pistachio, ano sabi niyo.
Paborito ko pistachio. Habang ano, nagbabalat.
Sarap ng ganitong buhay, nakatipas lang.
At least may ano tayo side, oh.
Diba? Kung kumain tayo sa labas kagabi, hindi tayo happy, pakakain, alis na.
Ay!
Ah!
Sayang.
Oh, dito, isda pa.
Presko isda.
Akala nyo, ha? Tanghali, hapon na, ha? Ha? Akala mo, ha? Kumain ka, alas 12 na, ha?
Ang tanghalian yun.
Ah, kaya ako tanghalian yun?
Pero kung ano,
8:30 tayo kumain kanina.
Kumain ka na, kuya. Tanghali na, oh.
Hindi, mga 7:30 yun,
Alauna na nga eh.
kung alam ko lang na ano, gano'n yun.
7:30 kumagat, mga 7. Maaga pa tayo dumating dito eh, mga 5:45.
Kasi yun yung ano pa, medyo marami-rami pa yung, palagi ko si Roxil yun.
4:36.
Kasi yung pwesto ko doon, eh, yun yung pinupwestuhan niya.
Hanggang anong oras si Kuya Ram sila fishing dito?
Ah, pag walang ano yun lang.
Kahit sila mag-isa? Kayo? Dati?
Ah, dalawa. Ayun yung pwesto.
Pati silang dalawa.
Hindi ka sumasama.
Paghapon.
Ay, pag ano lang.
Anong oras pag-start?
Wala pa, ano, 4:30 na alis ng bahay. Hanggang ano, hapon.
Grabe. Okay. 4:30 ah.
Tapos ang ano nila, ang huli nila lapis.
Ayun o, yung nasa dulo, yung nasa dulo.
<laughs> At least meron.
Oo, puro lapis.
Lapis Baraguda, Lapis Baraguda.
Tama na na.
Maraming huli doon, no?
Tama na to, so.
Yun yung pwesto na yun.
Enough na to, so.
Ang laki-laki talaga ng fish na to. Di na magkasya good. Okay guys. Talakitok. Grabe kadako.
Ilang taparan ka ba, no?
Ang lakas na talaga.
Kaya hindi, naku, kondom pala, diretso yan sa ano. Lalangoy na yan.
<laughs> Abutin ko yan. <laughs> Nilapit mo sa akin?
Sige. Ano eh?
Ha?
Ha?
Nilapit mo?
Oo.
Kaya, yung sa ano, <laughs> diyan sa ano, sa, hindi ba
Sa akin, malapit yun.
Ayun na.
madilim?
Hindi, maganda pa dito.
Dito kaya sa dagat?
Okay na siya.
Dagat, pag ganon.
Partner.
Oo, kasi ano, against the light kayo.
Dapat, oo. Sige, sige, sige.
Na ano kayo?
Oh, dapat si kuya din kanina.
O, wag ako sama.
<laughs> Sige lang, okay lang yan.
Wala. Ang laki ng picture.
Grabe, laki oh. Grabe lakas.
Sige, saglit.
Malakas talaga.
Oo, wala.
Okay na.
Kaya akala ko ka kanina, pani, dahil sa ano eh.
Oh, sige, sige, si kuya na. Si kuya.
Ayan.
Awa da siya. Oh, ate, yung picture niyo sa ano.
Ilapit, lapit ha.
Ilapit.
Para halata yung ano.
Sige, ate.
Hindi bali nang makunan yung ano.
Eh, itsura, no? Para siyang mabigote, no?
Sige.
Oh, okay na.
Ano.
Sige, ikaw po, ate.
Yung bibig.
Bihira lang, kambal yung nakuha namin.
Wala, ang laki. Ay, pouting lips. Ay, pouting lips pala to.
Yan yung kapatid.
Ang laki ng mata oh.
O,
Baka, ano,
Hindi, usod pa doon, usod ka pa doon.
habol ka dito, baka maghabol ka.
Ang lakas dyan eh.
Ala.
Pag naghabol, paano yan? Pag
Babalik yan sa ano, languyin niyo talaga.
lalanguyin niya yan, ni Mark.
wala nang langoy ito, oh, tanggal na oh.
Hindi pa naman marunong lumangoy.
Langoy.
Ay, Angelina Jolie, oh. Pouting lips siya. Ay, nagluspad naman niya siya sa... Ala, buhay pa, oh.
Lapis.
Yan, lagay, dalhin niya yan sa inyo, may lapis sa bahay. Malaki. Ilang kilo kaya yan?
Ala, ala, ala!
Lima to. Nasa lima. 5 o 6.
Wait, up 7 guys, siguro yan. Tako na, oy.
Sabi na lang natin.
Yay!
Hala, hala.
Sabi, ang laki.
Ay, hala, siya, bisay mo.
Sabihin mo na lang ito.
Ay,
Kasi wala naman tayo ng kilo.
7 kg ka mo.
Paano ba paghati, kuya?
na, may hahawak, hawak sa...
Oh, sa kanya yung ulo.
Hindi, ang laki.
Pag ganyan?
Uy, ang laki. Dito lang sa atin, siya. Banta sa ano.
Hindi.
Dalawang hati lang. Dalawang hati.
Isang hati lang. Ay, ganyan, isang hati.
Dito lang sa atin, banda. Oh, malaki na yan, oh.
Ito.
Sa atin dyan, dito lang sa atin. Sa kanila na yan.
Ulo sa inyo o sa amin yung ulo?
Sa kanila. Hindi, sa kanila yung ulo.
Sa amin yung ulo.
Oh.
Kasi gustong gusto niya yung ulo.
Oo, sa kanila yan.
Oh, sige. Tama.
Na, masyado naman.
Tama na yan.
Yan, oh, ayan. Sige.
Ang laki naman yan, kuya.
Sige lang. Uy, ang kuna. <laughs>
Yes.
Ang laki naman.
Oh.
Ang malaki, ano pa nila, ano, kuya.
Okay lang.
Ang laki nito.
Para makasal kayo sa ano ninyo, sa flat nyo.
Sige lang. Eh, eto. Hindi, kami lang dalawa.
Grabe.
Kami
Ay, pa, lumalaban.
lang dalawa.
Tsaka yung anak.
Anak talaga.
Tigas.